Dati ko tong gawain eh, kaya
<laughs> Ikaw lang ba?
Ako lang magtatapon.
90s eh. 90s tayo.
Kaso nga lang, mahirap eh. Try tayo mga tag santol diri sa ila kay wala man sila itano. Ah, wala di sila tano. Walang tagiya ba? Ang problema,
Oh, no.
Lagyo niya dili.
Ano, mababa oh.
Ayun pala, oo. Yun pala mababa.
Ayun oh, pwede mong ano yung tawag nito. Pero baka maputi.
Sir, wag niyo na akong hulihin, sir, ha.
Sa immigration ka.
Nasa immigration. <laughs> Dito lang to sa malapit sa Putrajaya, guys. Nangayo lang ko sa punuan. Mga yun, taon ko santol, ha. Dugay-dugay na lang ako katilog pure santol ba nga fresh ko. Nan ka na. Ay. Ay, di ta kabalo maglabay. High school life, hindi elementary life pa dahil ni. Grabe. Ayun. Salamat. <laughs> Ayun lang, nawala. Dito maasim. Matamis to kung di tayo pagalitan. O, di ba? Mga watag santol sa punuan. <laughs> Dalawang tapon, nakakuha na. Salamat ha. Dili nami manguha sunod. Kawatan og santol ba? High school life ug elementary. Tara na, alis tayo, baka mahuli tayo.